Rufa Mae Quinto, pinost niya na kasama niya sa isang picture si Belle Mariano dahil matalik niyang kaibigan ang mami ni Donny na si Miss Maricel Laxa. Sabi pa niya, I love you Ate Sel. At reply naman ng mami ni Donny, I love you too. Please be nice to Caroline ha. Grabe, sa simpleng comment lang ng mami ni Donny, kitang-kita na mahal na mahal nila si Belle Mariano dahil ayaw nila itong nasasaktan, mapa Caroline. Pinusuan ng mga netizen ang nasabing comment. Kaya ayaw talaga nilang nasasaktan ng isang Belle Mariano dahil napakabait niyang tao at marunong makisama. Kahit sikat na sikat na, parang wala man sa kanya dahil napaka-humble niyang tao at napakaraming nagmamahal sa kanya. Kasama na rin ang buong angkan ng Team Pangilinan.